Sa ating live stream. Welcome po kayo sa aking, welcome kayo lahat dito guys sa aking live stream. O, di ba? Good vibes lang tayo dito. Oh. So nag-ulan kanina na naman dito guys. So, wala na naman itong katapusan ng ulan dito. Hindi talaga maganda ang panahon. So, shout out sa inyong lahat guys. Welcome po sa aking live stream. Anong balita ninyo guys? Wala pa tayong viewers. Anong balita sa inyong buong mag-araw? Shout out sa ating one viewers. Magandang gabi po sa inyo. Magandang isama. Shout out sa one viewers. Hello po. So, kumusta ang panahon sa inyo? Saan kayo sa sulok guys? Dito guys. Thank you so much po sa iyong pag-like guys. Thank you so much. So kanina guys, mainit, sobrang init umaga hanggang mga 2 o'clock ng hapon. So bigla lang umuulan guys, yung nag alas 4 ng hapon. So ngayon, naghinto ng ulan pero sobrang itim ng langit. So may ulan pa to. So guys, yung pimples ko ba guys, hindi pa na okay oh. Meron na naman dito guys, oh, masakit na naman to. Ito hindi pa na okay. Dito umatake sa ilong ko guys, lumaki yung ilong natin. Na, napiki pa tong ilong natin, Diyos ko mio. Shout out sa ating 10 viewers. Hello po. Thank you so much. Kumusta po kayong lahat? Welcome po sa aking live stream. Thank you so much po. Hello po. Shout out. Ano, kwento-kwento lang tayo sa ating buhay dito, sa aking buhay dito guys. Ano, kwento-kwentuhan lang tayo. Pwede kayo magtanong. So, nandito ako hanggang pwedeng sumagot hanggang nandito ako sa live. O, di ba? Good vibes lang tayo dito guys. Oo. Habang, so, pag ano talaga guys, Huwebes, off day ko.
So, kung maaga ako magbalik dito, guys, so dito na ako sa kwarto ko. Oo, hindi man ako maglakad-lakad saan-saan, guys. Dito na ako sa kwarto. Higa-higa kasi bukas trabaho na naman ako. So, kahit kalabaw na naman tayo. O, di ba? Ganun lang yarn. Grabe man tong mga pimples ko, guys. Inatake man yung ilong ko. Lumaki dito, guys. Masakit to. Magdating naman yung haid ko ba? Monthly haid. Yun na. Kahit matanda na tayo, guys, no? Magka-pimples pa rin tayo basta gusto-gusto ang pimples sa mukha natin. <laughs> Hindi talaga yan mawala, guys. Oo. Yun na ang kapartner sa ating mukha. Oo. Okay lang yan. Dekorasyon na yan sa ano, sa mukha natin, di ba, guys? Ah, dekorasyon. Kumusta na po kayo? Ang dali ng panahon, guys, no? September, October, November, December. Tapos na naman ang taon, guys. Basta mag-ber na, guys, ang bilis ng ano, ang bilis ng araw, ang bilis ng matapos ang bulan. Di ba, guys? Na ano na ba ninyo yan? Nakaano ba kayo, guys? Na-feel ba ninyo? Basta ber na. So ngayon, 18. So mag-20 na, 19, 20. Wala na, guys, tapos na ang bulan. So October naman. O, di ba bilis lang, guys, ang araw. Kasapang Laman 2. Hi, saya orang Malaysia. Hello po, shout out. Oh, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak kau masuk saya punya live stream. Live stream. Shout out po. So, welcome po kayo sa aking live stream, guys. So, yung kwento-kwento natin, guys, o yung usap-usap natin dito, about sa aking buhay. Oh, about sa aking pagtatrabaho dito sa Sabah. Oo. Yun lang, guys. Kung may mga tanong kayo, handa akong sumagot. Ganun lang yan. Kumusta po kayo? Kung saan kayo sa sulok ng mundo. Wong Jin Shing. Hello po, shout out. Kenapa orang tidak masuk live ni? Tak tahu. Kakak orang mana? Saya orang Filipin. Saya kerja sini di Sabah.
Lisolistia, shout out po. 17 viewers. Hello po, shout out. Thank you so much po sa pagpunta sa aking live stream. Thank you so much. Sa tuwing ako'y nagla-live, nandyan kayo, guys. Yung taga dito, terima kasih banyak-banyak yang orang Malaysia. Thank you so much po. Salamat sa iyong pag-like, guys. Shout out po. Thank you so much sa pag-like. Malaking tulong na yan sa akin. Nandyan kayo sa tuwing ako'y nagla-live. Saya boleh keluar selepas ni saya masuk balik. Thank you. Nak mengapa saja. Thank you so much. Kau masuk saya punya live. Terima kasih banyak-banyak. Kau orang mana po? Kau orang, huwag naman, guys. Samahan ninyo ako sa aking live stream. Ang aking signal, hindi nakasama, nagloading-loading. 13 viewers, shout out. Hello po. Saya orang Sabah tapi Malaysia juga. Saya juga, saya ada di sini di Sabah. Saya kerja. Sabah juga. Sama juga kan? Thank you so much. Welcome po kayo sa aking live. Welcome tayo. Good vibes lang tayo dito, guys, sa aking live. So, kwento-kwento tayo about sa ating mga buhay-buhay, kung saan tayo sa sulok ng mundo. So, ganun lang yung buhay ko, guys. Tuwing ako'y nagla-live, good vibes lang tayo. Pwede kayo magtanong. Kalau apa kamu, apa tanya, saya jawab. Yap. Thank you. Bye. Kasampung laman dua. Bye. Thank you so much. So, ganun lang yung ano ko, guys, yung live ko. Pag wala akong trabaho, pag may time ako, saglit lang ako dito nag-live, update lang tayo. So, kalau saya tiada kerja, saya sekejap. Kalau break time, saya boleh live. Kalau pun kerja saya time, jam kerja, oh, saya kerja. Kalau saya break time, saya ada live sekejap saja. Saya tidak boleh lama. Kalau anu, habis kerja, saya boleh live. For update only. So, ganun lang ang aking buhay dito, guys, sa aking pag-YouTube. So, saglit-saglit lang ang aking live, hindi talaga ang mahaba yung mga live ko. Kasi <clears throat> binabalance ko yung oras ko sa tuwing ako'y nagtatrabaho. Kung makakuha ako ng oras dyan, o maka-live ako. Ganun lang, guys, binabalance ko lang kasi hindi naman ako lagi naka-upload ng mga video, guys. So, minsan wala. So, kumukuha lang ako sa aking pagla-live pag kaya ko sa oras ko, guys. Oo.
Binabalance ko lang, guys. Nag-focus lang ako dito, hindi na ako nag-focus sa mga ibang ano ko. Yung sa FB. Wala. Hindi na ako nakapokus doon, guys. Kasi kung doon, guys, makapokus, ma-stress pa ako, guys. Sobra. May trabaho pa tayo, dito pa sa YT, tapos doon pa. Ang hirap, guys, i-balance. Hindi ko pa kaya. So, dito ko muna i-focus. Shout out sa ating 6 viewers and 5 like. Thank you so much po sa inyong pagpunta, guys. Terima kasih banyak-banyak kalau orang sini kamu. Terima kasih. So, ganun lang guys ang ating kwento-kwento sa ating buhay. Habang tayo'y nagtatrabaho at saka may amo tayo, so kailangan natin unahin ang trabaho, guys. Oo. Pero hindi natin makalimutan yung pagwa-YT natin. So, i-balance lang natin pag may ano tayo. So, ganun lang, guys. Pero unahin natin ang trabaho kasi dyan tayo kumukuha ng araw-araw sa pagsuporta sa aking parents kasi kailangan talaga ang trabaho. So, ito pang ano na lang to, guys. Extra na lang to kung may time tayo. O, di ba? Ganun lang. Good vibes lang tayo dito. So, shout out po sa ating 4 likes sa ating live stream ngayong gabi. Shout out po. Thank you so much sa inyong pagpunta. So, malaking tulong na yan, guys. Sa konti-konting ano natin, dollar. So, pag maipon-ipon, so dagdag na natin, ano natin yun, guys. No, di ba? Ganun lang. So, sa hindi naman nakagusto sa aking mga live dito, hindi ko naman kayo inano, guys. Makita naman ninyo ang aking ano, nakalagay doon, hindi ito nagbiruan, wala. Kwento-kwento, ganun lang, guys. Kumakain, ano ang ano natin dito. Line natin hindi nakisama kasi hindi magandang panahon dito, guys. Oo. Shout out sa ating nakatambay dyan, one viewers. Thank you so much sa nakatambay dyan sa ating live. Thank you po. Thank you ng marami. Sa tuwing ako'y nagla-live, nandyan kayo. So, malaking tulong na yan, guys. Kahit wala-wala naman ang ano natin dyan sa nakatambay. So, okay lang yan, guys. Kasi alam natin na busy pa yung iba. So, ganun lang, guys. Good vibes lang tayo habang tayo nabubuhay dito sa ibabaw ng mundo, di ba, guys? Good vibes na tayo para hindi tayo magtanda, guys. Oo. Hindi tayo magka-wrinkles. Pero may wrinkles naman ako, guys. Kasi line of 40s na tayo, guys.
Oo, 4Ps na tayo. So 4Ps. Sa Bisaya, yung perta ng tagulang ah. <laughs> Good vibes lang. Shout out sa ating two viewers. Thank you so much. So magkatapos ko mag-live guys, mag-edit pa ako ng picture. Picture. Kasi upload tayo ng short video guys. Meron man akong mataas ditong ano guys, pero hindi ko pa na-edit. Ewan ko kung kaya ko bang ma-edit yun. Kasi dugtong-dugtong ko na lang yun. Kasi hindi mataas yung video. Shoutout sa ating nakatambay dyan sa ating live. Welcome po kayo dito. Thank you so much. So, ganyan lang guys ang ano namin dito. Akala ko wala na tong ulan guys. Hindi pa man na okay yung panahon dito guys. Nagbalik na naman, ulan na naman guys. Akala ko mainit na kanina morning hanggang mga 3 o'clock. Sobrang init na guys. Akala ko hindi na mag-ulan. Biglang nag-ulan guys. Hindi ko inakala. Mabuti. Wala na ako sa labas. Shout out sa ating nakatambay dyan. Ay, nawala man. Nawala. For viewers, shout out po. Ay, for like. To viewers, shout out. Thank you so much. So, ganun lang guys. Update-update tayo. So, kailangan lang tayo lumalaban araw-araw sa trabaho, pag-YT, at saka good health. Ganun lang guys. Hindi lang tayo mawala ng pag-asa. Habang tayo'y buhay, may pag-asa. Oh. <laughs> Shout out sa one viewers dyan. Sa four viewers, mega mega shout out. Thank you so much. So, ganun lang ang ating buhay guys, no? Oo, parang weather din. So, nagtaka lang ako dito guys, hindi magandang panahon. Ulan ng ulan. Tapos marami naman mga water blood. Blooded. Yung mga ano, 8 viewers, shout out. Thank you so much. Salamat sa inyong pag-like guys, sa aking live stream. Thank you. Shout out po. So, quick live lang man itong ginagawa ko guys kasi update lang tayo. 11 viewers, shout out. Thank you so much. So, update lang tayo guys. O, kahapon afternoon naka-live ako. So, kagabi, yung kahapon ng gabi, hindi ako naka-live.
Oh, mahina ang line guys kagahapon. Oh, mahina ang line. Mabuti na lang ngayon, okay, okay. Pero mag-loading-loading din minsan ang ano natin, line. Shout out sa ating 17 viewers dyan. Paki-like naman sa aking live. Thank you. So, thank you so much po. Terima kasih banyak-banyak, 17 viewers. Shout out. Ganun lang guys, kung mayroon kayong tanong sa akin, pwede kayong magtanong. Handa akong sumagot. Handa akong sagutin yung tanong ninyo guys. Oo. Ganun, ganun, ganun. <laughs> Shout out sa 5 viewers. Ay, dali lang tayo. 17 minute na tayo guys. Oo. 17 viewers. Oh. 5 viewers na lang to. So, ang libangan ko guys dito sa YT, minsan matagalan ako matulog. Yung charity vlogger yun guys ng ano, Kalingap. Yung may ano sila guys, yung love team. Jumcar. Oh, yun na guys. Yun ang stress reliever ko guys. Oo. Yan ang stress reliever ko. Yun lang din ang pinapanood ko guys. Oo. Yun ang nagustuhan ko na. Pero yung iba guys, hindi ko din pinapanood basta. Hindi ko nagustuhan. Basta yun lang ang Jumcar ko, ang stress reliever ko. Tuwing tapos akong trabaho, hindi ako makatulog. Yun lang, YouTube, YouTube lang tayo sa mga charity vlogger or ano, sa gusto kong panoorin. Ganun lang ang ano ko guys. Ang ano ko dito kung mapagod magtingin-tingin sa YT. So, hindi naman tayo laging ano, maka-live tayo na oras-oras, di ba guys? So, may tingnan-tingnan din tayo ng mga vlogger, di ba? Yung gusto kong ano, yung sinusunod ko talaga ang umpisa hanggang ngayon, yung charity vlogger, yung may mga love team sila na ano, tapos yung Jumcar, oh, di ba? Yan ang pinapanood ko guys. Nakasunod ako dyan, nakasubaybay ako. Kasi gusto ko yung mga galawan nila at saka normal lang ba, kahit mahiyain yung si Carla Bells, okay. Okay din siya. So, yun ang nagustuhan ko. Tapos, maraming mga love team nila dyan, pero hindi ko nagustuhan ang mga ano nila guys. Basta yun lang ang nagustuhan ko. Oo.
So, shout loading-loading tayo, guys. Shout out sa ating 7 viewers. Oh, guys. So, maganda talaga kung malaki ang channel mo, guys, no? Kasi lalo na yung charity vlogger ka nga sikat. So, kahit anong upload mo, guys, kita talaga. Ang dali ng mga million-million views, no? So, doon ko inaaliw ang ano ko, oras ko. Yun lang ang stress reliever, yung lalo na tayo dito sa malayo tayo, sa ibang bansa. So, ganun lang, guys. Oo. Pinapanood ko yun, ang aking stress reliever, Jomcar Love Team. Oo. Sa Kalingap, ganun lang. Shoutout sa ating 4 viewers. Salamat sa iyong pagpunta, guys, dito sa aking kwento-kwento. Usap-usap dito sa aking buhay. Dito ako na naging OFW dito sa Sabah. So thank you so much po. Nandyan kayo lagi ako sa tuwing ako'y nagla-live. Oo. So kahit hindi naman tayo kasing laki ang mga ano natin viewers sa tuwing tayo nagla-live, pero malaking tulong na yan sa akin, lalo na sa mga small YouTuber. So malaking tulong yun, guys, sa akin. Kahit konti-konti, at least meron. So malaking pagpapasalamat ako, guys, sa inyo kasi nandyan kayo lagi. Oo. Nandyan kayo lagi sa aking journey dito sa YT. Kasi sinamahan ninyo ako, nandyan kayo sa tuwing ako nagla-live. So, sinamahan ninyo ako sa aking journey dito, guys. Na hindi lang ako nag-iisa, kundi nandyan kayo. So, thank you so much po. Malaking tulong na yan, guys, dito sa aking journey. Kahit hindi pa man ako nakasahod. Pero, tiis-tiis lang. Tiyaga-tiyaga tayo. Kaya, kung may time talaga ako dito, kaya live lang ako kahit hindi naman mataas yung live natin. At least, naka-update tayo. Kasi hindi tayo updated araw-araw sa ating mga video. So, nandito ako kumukuha sa aking live. So, ganun lang, guys, ang ginagawa ko. Wala na akong sinalihan ng mga GC. Sa mga ano, wala na, guys, kasi nasira yung cellphone ko. So, umano sa ang isip ko na ang ginagawa ko na lang, araw-arawin ko na lang mag-live. So, dyan tayo makakuha ng mga kunti-kunting views. Diba? So, tiyagaan lang natin, hindi tayo mapanghinaan ng loob at saka hindi tayo mapagod, laban lang tayo sa ating journey dito. Kasi hindi naman napakadali na maging YouTuber tayo, na lalo na na wala tayong alam-alam, kundi gusto mo lang gawin na ganito, pero wala ka namang nag-guide sa'yo, di ba? Malaking tulong na yan sa ating journey na malakas ang loob ko na naging pumasok ako dito sa YT. So, ganun lang guys, yung ano ko na lang, no, yung naglakas sa akin, yung gusto ko gawin, yung ganun lang guys, gusto ko gawin na maging YouTuber tayo ako. So, yun, doon lang ako kumapit guys. Pero pagpasok ko na guys, may channel na ako. So, hindi, wala akong alam-alam, pero yung ginawa ko na lang guys, yung mga tutorial, manonood na lang ako doon, ako kumuha ng kaalaman. Kasi wala naman akong kaibigan na naging YouTuber na nasikat. Wala guys. Kundi sarili ko lang ang, yung sariling sikap na lang guys. Kung ganun. Tapos meron din ako mga nakaibigan sa mga GC dito sa YT. So malaking tulong din sila guys kasi nandyan din sila na mag-advise sa'yo. So may experience sila sa ganito. So sinishare din nila. Malaking tulong na yan guys. Lalo na yung kagaya din ko na mga small YouTuber. So yung magkakaibigan tayo dito sa YT, yung maganda ang loob na nagsishare din sa kanilang kaalaman, malaking tulong na din sa akin. So hindi ako nawala ng pag-asa. So kapit ako guys. Oo, laban. Laban hanggang saan tayo hahantong dito sa ating pag-YT na wala naman tayong kalam-alam. Wala nga nag-guide sa atin kundi sarili natin ang lakas. O, di ba? So, ganun ba guys? Kung tama ba yung sinasabi ko, baka nagkamali ako sa sinasabi ko dito. So, ganun lang guys yung ginagawa ko. So, kahit ilang taon tayo dito guys, wala namang limit, di ba? Wala namang limit. So, laban lang tayo hanggang maabot natin ang ating goal sa ating buhay. Oh, ganun. Ay, 25 minutes na tayo. Madali lang guys. Basta tayo eh, nagkwento-kwento dito na hindi tiningnan natin ang oras. Madali yan. Tama ba ako o ako may tama? <laughs> Oh, ganun lang yun guys. Good vibes. So, hindi natin pinapansin yung oras guys.
So, sa hindi pa nakakilala sa akin guys, so matagal na ako dito sa Sabah nagtrabaho bilang OFW. So, taga Mindanao talaga ako guys. Oo. Mindanao, laking Bisaya talaga ako guys. So, laking Mindanao ako. So, dito matagal na ako nagtrabaho guys. Wala din ako natapos na, hindi din ako nakapag-aral ng college. High school graduate lang ako. Guys, no, pero ipakilala ko na lang ang sarili ko dito sa aking kwento-kwento or usap-usap sa aking YT. So, dito ako sa Sabah. Matagal na ako dito guys, hindi pa ako nakauwi. So, hindi ko na lang inuwi guys kasi tapos magbalik. Ayaw ko guys kasi maranasan ko yung namang lungkot. Yung lungkot na naman na yung first natin yung magpunta tayo sa malayo. Yung ganun bang maramdaman guys. Ayaw ko na ma-feel yun guys. Kaya hindi ako nag-uwi kasi magbalik dito, adjustment na naman ang gagawin natin. So iniwasan ko yun guys. At least araw-araw ko naman na video call yung mama ko. So sa ngayon, yun na lang ang mama ko, binubuhay ko. Wala na akong papa. 2 years from 2 years na now, wala. So mama ko na lang ang binuhay ko ngayon. Yun na lang ang meron ako. <laughs> So okay na yun. Nagpakilala na ako dito, no, sa 8 viewers natin dito sa ating live. Thank you so much po. So lumaki akong Mindanao, sa Mindanao ako pinanganak, doon din ako lumaki guys. Tapos yung ano na yung edad ko yun, 20 plus, lumipat kami sa Zamboanga City. So ilang taon din yun guys, doon kami bumalik. Ngayon guys, bumalik kami na sa Mindanao, doon sa Marcos. Shout out sa ating 2 viewers. Ang dami ko naman ditong kwento-kwento dito sa aking buhay guys, di ba? Wala naman nagtanong pero nag-open ako. So ganun. Huwag mo naman kayo magsabi, hindi naman ako nagtanong sa'yo, hindi naman ako nakinig. So kwento lang to guys sa aking buhay. Oo, sa aking paglalakbay. <laughs> Sa aking paglalakbay na nandyan din kayo sumama sa aking journey. So thank you so much po sa ating 4 viewers. Thank you din sa inyo guys. Nandyan kayo. So party na kayo sa aking journey dito guys, sa aking pagwa-YT. O, di ba? So 3 viewers, shout out. So Malaking malaki na yung naitulong niyo sa akin, guys. Kasi nandyan kayo. So, napasalamat din ako na hindi ako napanghinaan ng loob. So, continue lang tayo dito sa ating pag-YT. Oh, kahit wala naman tayong views maano, pero at least, lakas pa rin ang loob ko na nag-continue pa rin ako kahit ganito, na sinabayan ko yung pagtatrabaho ko dito. So, nabalance ko naman, ganun. Salamat din sa inyo, guys. Kasi malaking tulong na din yun sa akin. Sa tuwing ako'y nagla-live, tuwing ako'y nag-upload ng video, nagtingin din kayo. So, nagla-like din kayo sa aking mga video. So, salamat guys, nandiyan kayo. Kahit hindi naman kalakihan yung ano natin, subscriber, pero at least, minsan, i-recommended din ni YT yung mga upload natin. So, okay naman din guys. Oo. So, malaking tulong na yan guys. So, hanggang dito na lang ang aking live stream guys. Salamat. Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak. Thank you so much po. Ako'y magpapaalam. Bye-bye guys. Thank you.